Hindi nakatarget sa alinmang bansa ang lumalagong security ties sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Matapos akusahan ng China ang Amerika na ginagamit ang Pilipinas bilang pain para i-destabilize ang South China Sea. Sa naging pagbisita ni U S State Secretary Antony Blinken sa Maynila, muling pinagtibay nito ang posisyon ng Amerika at sinabi nitong patuloy na palalakasin ng Estados Unidos ang maritime, defense, gayon din ang economic cooperation nito sa Pilipinas. Ipiniliwanag ni Blinken na ang foreign policy ng Estados Unidos ay muling pasiglahin ang mga existing partnerships nito sa rehiyon para sa mga pangangailangan ng mga kaalyado nitong bansa. Dagdag pa nito, kabilang rin dito ang pagpapabuti ng trilateral cooperation sa pagitan ng Pilipinas, U S at Japan. Para naman kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, ang pinabuting kooperasyon sa pagitan ng Washington ay mahalaga para sa Pilipinas na bumuo ng kapasidad nito na hindi lamang para sa maritime operations, pati na rin sa humanitarian operations.